Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At syempre, salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Salamat sa inyong lahat. May nag-comment dun sa isang video ko at from Aparri, Cagayan siya. Tanong niya kung ano daw yung brand ng feeds na gamit ko kasi 1,485 pesos per bag lang. Doon daw sa kanila ay 1,785 pesos per bag. So, kung i-compare mo yung price per kilo dito sa amin ay 29 pesos and 70 centavos, doon sa Aparri ay 35 pesos and 70 centavos. Ang hindi ko lang alam kung ano yung brand ng feeds na gamit niya kasi maraming brand, di ba? Meron yung napakamurang-murang-mura <laughs> pero kung titingnan mo naman ay hindi maganda ang resulta. Pero meron naman yung mahal pero yun pa rin. <laughs> Pero siyempre, kung gusto mong malaman yung brand na gamit ko, baka pareho pa nga tayo eh. <laughs> Pag napanood mo to, mag-message ka sa akin sa Messenger. Mag-PM ka. At <laughs> siyempre, no, kung titingnan mo yung presyo ng feeds na mataas, patataasin niya ang cost of production per piece of egg. Ibig sabihin yung gastos mo, no? Yung gastos mo para makaproduce ng isang itlog, tataas compared dun sa mas mababang presyo ng feeds. Parang dito sa amin, no? 1,485. So, ibig sabihin, 29 pesos and 70 centavos lang ang per kilo. Kaya kung 250 ang 250 heads ang layer mo, magpo-produce yan ng 225 kung nasa 90%, di ba? At ang kinakain pa rin nila ay 110 grams per head per day. Kung nasa peak production, ang kinakain nila per day ay 27.5 kilos pa rin kasi nga 250 heads layer. Pero magkakaiba doon sa cost per piece of egg dahil nga mas mahal ang presyo ng feeds na ginamit, no? Halimbawa, 27.5 kilos, di ba? Times 35 pesos and 70 centavos, eh magiging 981 pesos and 75 centavos na yung gastos mong feed sa isang araw. Kung i-divide mo sa 225 pieces ng itlog, ang gastos mo sa bawat itlog na na-produce ay 4 pesos and 36 centavos. Compared dito sa amin, kung 1,485 pesos per bag, no, 29 pesos and 70 centavos ang isang kilo, Kung halimbawa ganun din, pareho, no, 90%, 110 grams per head per day, 27.5 kilos pa rin nakakain nila. Ano yan? Ang cost of production lang ay 3 pesos and 63 centavos. So, mas mahal ang cost mo kung mas mahal ang presyo ng feeds. Magkakatalo lang yan kung halimbawa ang selling price dyan sa lugar ninyo ay mas mataas kaysa dito sa amin. So, malaki pa rin yung kikitain mo. Pero kung halimbawa na ang selling price ay parang dito sa amin, siyempre medyo mas mababa ang gross income mo kaysa yung gross income ng backyard dito. Dahil mas mura ang feeds na ginamit niya at nasa 90% siya. So kung nasa 90% ka at mas mahal ang cost mo, no? Eh di siyempre, at ang selling price ay pareho dito sa amin, eh di siyempre mas mababa ang gross income mo. Okay, at saka yung net income na rin, siyempre. So yung net income mo, kung mataas ang cost mo, bababa compared dun sa mas mababa ang presyo ng feeds na gamit. Di ba? Para dun sa mga bago, yung cost per piece of egg, ibig sabihin yun yung nagastos, yung nakain, no, ng mga layer para makaproduce ng isang itlog. Halimbawa, yung presyong mataas na ganun, no, pag 80% lang, mas tataas na naman yung <laughs> cost of production. Sana may natutunan kayo ulit dito sa video ito. Maikli lang itong video to, no. Siningit ko lang kasi nga na-curious ako dun sa 1,785 na presyo ng feeds nila doon. So, naisip ko na kung kukumputin yung cost of production, mas mataas talaga yung cost of production. Kung halimbawa kahit na 90% ang production mo, pero mataas ang presyo ng per kilo ng feeds mo na dahil nga mataas ang per bag mo, eh, magiging mas mataas yung cost of production per piece of egg compared dun sa mababang presyo ng feeds dun sa ibang lugar na naka 90% din ang production. Yung price ng feeds kasi, yun yung hihila sa cost mo na pataas. At kung mababa pa yung production mo, mataas ang presyo ng feeds mo, mas mataas pa yung cost of production per piece of egg mo. Kaya, yun. Thank you sa pagtambay dun sa video ko. From Aparri, Cagayan, salamat. Nalimutan ko na. <laughs> Tiningnan ko yung pangalan niya kanina, nalimutan ko. Shout out sa inyo. Nakita ko yung pangalan, nalimutan ko na kanina sa kabisihan ko. <laughs> Pero alam ko, taga Aparri, Cagayan siya. Thank you, thank you sa panonood at saka sa pag-subscribe na rin.
At sana wag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Sana patuloy niyong subaybayan ang channel ko at patuloy na i-share yung mga videos, pati na rin siyempre itong channel ko para marami pang matutulungang mga tao. At thank you sa mga sharers, sa mga likers, at yung mga nagko-comment, thank you din. Salamat. So hanggang dito na lang tayo. Maikli lang itong video ito. Sana pagpalain tayong lahat.